Lahat po yan ay parte ng isang destabilization plot, no?
Mm. Mm.
Yan ay communications plan na nila yan, ino-operate na nila yan para ikalat nila.
Ah, may gano'n, hmm.
Hindi ito nangyayari na parang ano lang, at random, no? Parang sumulpot lang by coincidence.
Mm.
Hindi, operations yan, no? Parte yan nung kanilang destabilization plot. At ang nasa likod niyan, si Duterte, no? Kung anong reason, marami, no? Ang isang reason niya diyan, para makabalik sa poder, para magtuloy-tuloy yung kanilang criminal enterprise, maproteksyonan niya yung mga kasabwat niya na may mga kaso ngayon, no? Iba-iba yan, sila Bantag, sila Teves, yung mga general na part ng kanyang illegal drug trade.
Mhm.
So, kasi ituturo siya ng mga pulis, ano? Pagka nagkasuhan na yan at uh, dinetain na yung mga yan, sasabihin nila yung ang may-ari itong mga ito, no?
Hmm.
So, yan yon. Then, ito rin yung I C C. Survival, iniisip niya, napapraning siya, kailangan niyang ano.
Mm.
Pero, more than anything, talagang, ano siya eh, um, all his life, hindi siya nalalagay sa ganitong lugar na, ano siya, sir.
Mm. Delikado, mm.
Ito ngayon, nilaunch nila ito, no? Um, nakita nila, sinusubukan nila, they've been pushing the boundaries, tinitignan nila kung hanggang saan yung pasensya ng presidente, kaya pinupush nila ng pinupush.
Mm.
So ito yan. Ngayon yung ano na yan, yung uh, uh, video na yan, sa, na-mention mo nga, Michael, yung sa Hello Garci.
Mm.
Di ba anong pinaka-effective na propaganda tool?
Mm.
The video itself, kung meron man.
Mm, hmm.
Dapat yun ang ilalabas mo, mas graphic yun, makikita ng mga tao, magagalit ang tao.
Oo nga, eh, mm.
Pero the fact na ang ginagawa na may mga pa-suspense pa, na may mga
Mhm, mhm.
Mm, oo nga nakita mo rin, oo, oo.
ganito, o may video na yun. Al- al- alam mo kung kung totoo yan, may papakita, forward mo nga sa akin, forward mo.
Oo.
Ganun yun eh.
Mm, mm.
Meron at merong lalabas dyan.
Mm.
Pero the fact na puro ganyang kwento na yan, is classic na ano to, na Duterte strategy.
Mm.
Ito yung pag, pag ano to, pag uh, um, yung propaganda ano nila, um, technique, no, na pag siniraan kanila, gaganyanin, kakalatin nila. Alam mo, ginawa sa akin yan.
Hmm.
Ginawa kay Senator Leila yan.
Mhm.